Yan guys, yan aming kapitan namin guys, magapanday ng bangka guys oh. Kapatakbo niya na yung bangka niya guys na maliit guys. Yan kapitan namin guys oh. Yan guys.
Uy, ang sigarilyo.
Wala nang laman yan guys.
Ah, wala na. Tagilid. Ayaw ang tagilid daw. Tagilid mo.
Ayun, tinagilid nila guys. Sira-sira yung motor guys. Pinabayaan ng mga ano guys. Yan ang mga tao guys. Oh, ng mga bago sampa guys. Yan guys oh. Yan. Pinupukpukpukpuk niya. Kala mo magaling din magawa. Oh. May plywood yun dito ah. Saan ang plywood pala dito?
Ito, martilyo doon.
Wala pa kayo sa guwanan.
Sino sakay ng ano? Ng motor?
Sa creek.
Eh, sigaw mo doon.